Hello mga mare! Another day, another mini vlog! Dahil Sunday ngayon mga mare, maaga kaming gumising para magsimba. Alam mo mga mare, napakarami talaga nating dapat ipagpasalamat. Yung simpleng nakakagising ka araw-araw, nakakakain, at lahat kami malusog at masaya. Pagkatapos ng misa, dumaan muna ako sa Adoration Chapel. Meron kasi akong bagay na lubos na ipinagpapasalamat at gusto ko talagang maglaan ng oras para doon. Minsan, kahit sandaling tahimik lang, ang gaan na ulit sa pakiramdam. Pag-uwi, Sunday routine na, luto mode agad. Nagluto ako ng milk tea, paborito ng mga anak ko. Gumawa ako ng arnibal mula sa asukal, nagluto ng pearls, at tinimpla sa malaking lagayan kasi marami kami. Habang busy ako, si daddy naman nagluto ng tinola para sa lunch. Teamwork talaga pag linggo. Pero bago kami makakain, dumating yung guest sa resort. Pinuntahan ko muna sila para ipakita kung saan ilalagay yung buffet at decorations para sa birthday ng anak nila. Galing pa sila sa Sumagi, Bansud. Nakakatuwa kasi dumayo talaga sila dito sa Gloria kahit more than thirty minutes ang biyahe. Pagkatapos maasikaso, balik na sa bahay para kumain ng lunch. Ang sarap talaga ng simpleng ulam kapag kasama mo ang pamilya mga mare. Sa hapon, nagluto naman kami ng merienda. Paborito kasi ni Ate Chasley itong pinaltok o bilo-bilo. Noong isang araw pa lang, nirequest na niya yon kaya hindi na namin pinalampas. At kinagabihan naman, dumating pa yung isang guest para sa sixtieth birthday ng nanay nila. Galing pa sila sa Bongabong, Calapan at twenty-two hours stay sila. Kahit mapagod ay masarap sa pakiramdam. Kaya ayun mga mare, Sunday namin punong-puno ng gawain pero masaya at sobrang thankful at blessed kami mga mare para sa tuloy-tuloy na guest. Wala na akong ibang hihilingin pa kasi alam ko si Lord laging sakto kung kailan siya darating at kung kailan niya ibibigay yung bagay na hinihiling mo. Kaya ang mahalaga, magtiwala ka lang at magpasalamat araw-araw. Hanggang sa susunod na vlog mga mare, bye!